Kasama ang buong pwersa ng Radyo Kabitenyo. Ihatid sa inyo ang mga napapanahon at may init na balita. Iba't ibang issue sa loob at labas ng campus ang pag-uusapan. Komentaryo at mga impormasyon na dapat niyong malaman. Tamang relax na kamustahan at talakayan linggo-linggo. Ang lahat ng yan, ihatid sa inyo ng pinabilis, pinalakas at pinatatag. D Z S U Radyo Kabitenyo.
Mula sa malamig na simoy ng hangin hanggang sa bawat kislap ng ilaw ng parol, damang-dama na talaga ang Kapaskuhan. Kaya ngayon, samahan niyo kaming makialam at makisaya dito sa taunang Giant Christmas Tree Lighting ng C V S U.
Ilang tulog at puyat na lamang ay hindi mo na mamamalayang may namamasko na pala sa harap ng bahay ninyo. <laughs> Nagbabalot ka na ng regalo o di kaya sumasayaw ka na rin sa Christmas party ninyo. Kaya ano, ramdam niyo na ba ang simoy ng Pasko?
Ako si Gia.
At ako si Alphonse. At tara, makialam at makisaya tayo sa kanilang Paskong Hayag Luntian. At para naman sa mga kababayan nating magugulatin, Go!
Anong handa tuwing Pasko ang umay na umay ka na?
Salad po.
Salad po.
Ano pong?
Handa.
Handa, umay na umay ka na po. Spaghetti. Paulit-ulit.
Oh,
Spaghetti. Sila, sila, sila. Graham po. Graham. Graham. Okay, thank you so much. Anong handa po tuwing Pasko yung umay na umay ka na po?
Spaghetti.
Spaghetti.
Uy, bawal yun sa'yo.
Bawal nga. Bawal yun.
Sa bahay na
Wala.
Wala, wala. Ate.
Tao po.
Ate. <laughs> Anong handa ang una mong lalantakan this year?
Leche flan.
Leche flan. Ikaw kuya, ikaw kuya.
Lechon.
Lechon. Ikaw ate, ikaw ate.
Fruit cake.
Fruit cake.
Yan ang sarap. Next. Hello po. Ano po yung unang lalantakan yung handa this Christmas?
Ah, spaghetti. Spaghetti.
Spaghetti.
Thank you po.
Oh, kanina pa din kayo. So, ang tanong. Ang tanong. <laughs> Wait lang ate, wala kang kawala dito ka. Ang tanong. Madali lang to, isang tanong lang to. Anong regalo ang ayaw mo matanggap this year?
Anak. Anak.
Anak.
Pegang anak. Anak mo, anak.
Kayo, kayo ate.
Mag, mag, Towel, towel, towel.
mag.
Towel. Panyo po sa akin, panyo.
Panyo. Okay, thank you.
Oh, panyo, tsaka mag.
Ah, ah.
Uling.
Uling?
May nagregalo na ng
Regalo ng uling. Ano pong regalo ang ayaw nyo this year?
Anong regalo?
Ayaw nyo this year?
Ayaw?
Matanggap.
Ano?
Researchers, innovators, students.
Anak.
Anak, anak, anak! Nakakatakot! Wow!
Ayokong matanggap. Siguro ano, sabihin mag-break na kami.
Ay! Ikaw po, ma'am.
Ako? Stress siguro.
Stress po. Kayo po, ma'am.
Um, pagod.
Pagod.
Gets na gets ko
Thank you po.
Yung ano, yung walang break. Yung cancel yung leave ko.
Ay, cancel lang dito. Kayo po, ma'am. Kayo po, ma'am.
Ano po yun?
Ano pong regalo ang ayaw niyo matanggap this year?
Ayaw na ayaw matanggap?
Apa.
Parang wala naman.
Oh, ikaw po, ma'am. Ikaw, ma'am.
Ano, yung wala kaming Christmas break and New Year's break.
Oh,
Uh, thank you po. Hello po, ambush interview.
Ambush interview. Sorry, nakita na po kayo sa camera.
Ang tanong namin ay, anong outfit theme tuwing Christmas yung ayaw nyo nang ulitin?
Ah, siguro sa akin yung mga common na colors na, like red, green, ah, ganun color combination.
Same.
Same. <laughs> Thank you po.
Gets ko rin siya.
Gets ko sila doon. Anong outfit team ang paulit-ulit na lang lagi tuwing Christmas party?
Sir, magandang gabi at Merry Christmas.
Team.
Any team.
Ah.
Jejemon.
Jejemon! Tama, tama.
Yung... Yung... Yung mga naka-black. Ang tawag doon?
Mafia.
Mafia, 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 mafia.
Mafia, mafia. Kayo, kayo.
Ano po yun?
Anong outfit team ang paulit-ulit na lang tuwing Christmas party?
Pajama party.
Pajama party.
Mafia.
Mafia, mafia.
Kayo po.
Mafia din po.
Okay, don, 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 don.
Para madami sumasagot ng mafia.
Ate, ate, ate.
Kompletuhin po yung sentence. All I want for Christmas is?
You.
Ikaw kuya, ikaw kuya.
You.
Ayun! Ikaw ate, ikaw ate.
You.
You. <laughs> Ikaw.
Siya. Siya.
Hello po.
<laughs> Kompletuhin mo yung sentence. All I want for Christmas is...
Friend group.
Ayaw mo jowa?
Jowa, ayaw mo?
Oo, oh, ayaw ko jowa.
Gusto mo hanapan ka namin ng jowa?
Ayoko.
Ah, ayaw niya.
All I want for Christmas is...
You!
Joy and togetherness. The Christmas lighting ceremonies are yearly reminder.
Peace of mind.
Peace of mind.
Yes ko. Thank you po.
No matter how tired,
Okay. Kompletuhin ang sentence. All I want for Christmas is...
Lalaki!
for light. Light that we
Uno.
Uno! Tama, tama, tama!
Ko yan siya. Hello po, ambush interview. Pakikumpleto po ng sentence. All I want for Christmas is...
You.
Ikaw, ate.
Money.
Money.
Ate, all I want for Christmas is...
Good grade.
Good grades. All I want for Christmas is...
Kiss niya!
Ate,
Ambush interview po.
ambush interview po. Ate, kompletuhin ang sentence.
All I want for Christmas is...
You.
You!
Thank you po. Kompletuhin po yung sentence. All I want for Christmas is...
Is...
Uno, uno, uno. Money po, money, money, money. Walang pera. Money, money, money. Pera! Gusto ko siya. Money, money. Ang Pasko ay panahon ng pagmamahalan at kasiyahan. Kaya sa bawat pagdiriwang nito, piliin natin ang kasiyahan ng puso kasama ng mga mahal natin sa buhay.
Kaya kung maaari, sa mga darating na gatherings at kasiyahan, kalimutan muna natin sandali ang mga problema at alalahanin. Malalampasan din natin yan at sa mga napagtagumpayan mo na, deserve ng celebration yan.
Ako ang inyong nakasama, Jiah Alvior.
At Alphonse Mañalac para sa Hayag Luntian! At mula rito sa University Plaza,